So, ito mga kalingap, ito po ang total. Total ng pera na nagpadala po para sa lupa at bahay ni Veancy. Basta pakiusap lang natin sa ating mga scholar, wag munang mag-boyfriend. Pwede naman mag-jowa, wag lang aamin. Linawin po natin yung sa lupa ano, ni Veancy kasi marami nagtatanong. Marami nagtatanong about dun sa lupa. Linawin po natin yan. Maya-maya po natin lilinawin. Maya-maya po. Nakakairita kasi si Doc Love, hindi marunong magsalita. <laughs> Ayan po si Doc Love kasi yan po ay ano yan ay, uh, kumbaga more on good vibes siya, komedyante. Komedyante yan si Doc Love. Mamaya po, malilinawan po kayo about dun po sa nangyari, ano, dun sa lupa. So ayan mga kalingap, napanood nyo naman po ano, yung vlog natin kay Rose Ann. At nakita nyo mga kalingap kung, uh, kung gaano siya naapektuhan po nung orientation nila sa nursing. Kumbaga, na-shock sila, no? Na-shock sila dun sa gagastusin. Kaya yun po, sana po ay uh, suportahan niyo po kami mga kalingap. Alang-alang po sa ating mga beneficiaries po. Kahit panonood niyo po ay malaking bagay po yan uh, sa atin. At natutuwa rin naman po ako kasi iniisip din nila Rose Ann, ang mga beneficiaries natin yung uh, tayo. Iniisip din nila, kinoconsider din nila yung, kumbaga nahihiya din sila. Nahihiya sila sa mahal ng gagastusin. Siyempre ako naman, sabi ko, kung ano yung gusto nila, yun yung kunin nila. Ano? Kung ano yung gusto nila, yun yung kunin nila. Kasi pangit naman po kung palilipatin natin sila ng course na hindi naman nila gusto. Bandang huli, uh, baka di lang din sila makapagtapos. Ay, bawal po. Uh, bawal po ang mag-solicit. Ano, wala po sa Kalingap yan. Bawal ang mag-pin ng GCash. Bawal po yan. Ano? Kasi kami na naman po ang masisisi niyan na bakit may mga ganyan na nag-ano ng GCash. Pwede nyo banggitin sa live. Banggitin nyo lang. Pero wag nyo ipin. Huwag nyo ipin. Banggitin nyo lang po. Sa mga gustong tumulong. Pero hindi po tayo yung maghihikayat ng tutulong. Ano? Pag may nagtanong lang at may gusto, huwag po tayong magsusolicit. Yung parang nag-aakit tayo ng gustong tumulong. No? Kasi pinasok natin to, eh, pinasok natin itong charity vlogger. So, panindigan natin. Huwag tayong umasa sa sponsor. Panindigan natin yan. Pwede man tayong tumulong sa pamamagitan lang ng, uh, ng kakayanan lang natin. Kaya pag-isipan muna ang course nyo kasi hindi madali ang nurse. Yes po. Yun naman po ay pinag-isipan talaga nila. Uh, di ko nga po alam kung si Rosa ay mag-shift. Kasi napag- napag-usapan din namin kagabi.
Na yun, yung uh, pwedeng uh, mangyari. Kasi ngayon pa lang po, stress na siya. Ano pa kaya pag nagtagal-tagal? Simula pa lang yung first sem, ay nahihirapan na sila. Kaya sabi ko, doon ka sa kaya mo lang. Doon ka sa kaya mo lang. Financially, ano, emotionally, mentally, doon ka sa kaya mo lang. Kasi isa pa ang dapat isipin or i-consider ay yung mama niya, di ba? May sakit yung mama niya, eh, paano kung siya rin ay magkasakit? Stress na yung mama niya, paano siya kung may stress din? Kaya dapat doon siya sa kaya niya lang. Ang sabi ko nga, mas maganda sana yung related sa computer, ano? Or business, yan yung sinasuggest ko, or education. Kasi, yan, medyo hindi siya ganun kabigat kagaya ng nursing. At the same time, kung maano sila ng I T or yung related sa computer, pag natuto sila mag-edit, pwede ko silang i-ano, ma-hire. Kumbaga may nag-aabang na sa kanila na trabaho. Di ba? Kumbaga, practical na lang po. Kaya yun. Ewan ko ba kung ano yung ano nila. Yes po, palakasan talaga ng loob ang nursing. Yan. Kaya po, yun nga, tourism, kinonsider ko rin sa kanila, tourism, madali lang din makahanap ng trabaho ng tourism, ang alam ko eh, sa mga hotel yan, restaurant, ganyan, pwede ano. Kaya, yun po. Pero doon sa mga gusto talaga, like si, ang alam ko si kasi talagang may gusto ng nurse talaga, simulat sa pool, si Joy. Si Carla din ata, no? Si Joy at si Carla. So sila, pwede nang i-pursue yun. Pero yung si Eden, si Eden kasi, ang gusto talaga ni Eden simulat sa pool, ano, engineer or architect, ano? Tapos biglang naging nursing. Kaya medyo alanganin tayo doon, ano? Pero sila pa din naman susunod kung gusto nila yon. Tayo ay andito lang tayo, tutulong tayo sa kanila. Oh, si Joy kasi, yun na ang gusto niya, ano? Kaya si Joy talagang, ano, saka si Carla. I-practical. Yan po, yan nga po napag-usapan namin na Rose Ann kagabi, na practical, uh, kung ano yung kaya mo lang, doon ka. Ano? Saka di naman kasi pagkatapos makagraduate ka ng nursing, ay may trabaho ka na kagad. Isa pa, mahirap din makapasok ang nurse. Sobrang hirap din po. No? Swerte mo kung maka, ano ka, ibang bansa, no? Opportunity sa ibang bansa. Yun, talagang dapat magaling ka na nurse doon. Kaya yun. Uh, sabi ko sa kanila, habang maaga pa, pwede pang mag-shift, pag-isipan nilang mabuti. Pag-isipan nilang mabuti. Ano? Kasi college na to eh. Ang pinag-uusapan na dito yung future natin. Nakalaan na dito ang ating kinabukasan. Uh, hindi naman na dapat dito ipairal yung kaibigan. Kumbaga yung sama-sama kayo, hindi na ano yun. Kasi pag nagka-problema or kapag ano, di mo naman, kumbaga pag nagpamilya ka, di mo rin naman kasama sila, di ba? Mag-isa ka pa rin. So isipin muna natin yung sarili natin. Kasi yan, kapag nagka-problema, mag-isa ka rin naman naharap dyan, di ba?
Yan, kaya ano, mas okay pa rin talaga sundin natin yung kung ano yung nilalaman ng ating ano, puso at kung ano yung dapat, no? Kung ano yung na-advise sa atin ng mga nakararami. Lalo na ano, uh, meron lang naman nagpapaaral sa atin, di ba? Pero kung yun talaga po ang gusto nila, wala din naman po problema sa atin. Kakayanin po natin yan. Sama-sama po tayo. Kasi nung nakausap namin si Rose Ann kagabi, talagang ano siya, uh, wala rin siyang, <laughs> wala rin siyang may sagot sa amin. Hindi niya rin alam kung bakit yun yung nakuha niyang course. Clueless siya, kumbaga. Clueless siya. Ang sabi niya lang, uh, gusto daw nila sama-sama sila. Parang ganun. Sabi ko nga, sabi nga man namin, eh, pagdating ng araw, pag nagka-problema, pag nagpamilya ka, hindi rin naman kayo sama-sama, di ba? Mag-isa kayo nga harap sa mga pagsubok, mga problema. Kaya mas mainam na sa mga ano pa lang, magkanya-kanya kayo kung ano yung gusto nyong gawin. Kami po, magkakaibigan kami nila Ian, nila Kuya Jens. Pero nung college, talagang kanya-kanya din po kami. Kanya-kanya kami. Kasi alam namin sa puso namin kung ano yung gusto namin. Hindi porke yan, dapat sama-sama tayo. Kasi magkakaibigan tayo. Hindi po, support, support kami sa bawat isa na yan, diyan ka magaling, sige, kunin mo yan. Ako, gusto ko animation, kaya itong kinuha ko. Diba, kailangan talaga maging ano tayo eh, kumbaga, umalis tayo sa ating comfort zone. Hindi yung nandito lang tayo sa ating comfort zone, di ba? Kailangan natin mag-take ng risk. Diyan tayo patatatagin ng buhay. Diyan tayo patatagin ng Lord, ano? Hindi naman dapat palagi tayong nasa comfort zone natin, na palagi tayong magkakasama, palagi tayong masaya. Pwede naman kaya tayong sama-sama sa boarding house, di ba? Okay na nga yun eh. Pero yung sa mga pangarap natin, pag-abot ng ating pangarap, mag-isa tayong ano niyan. No? Sa panahon ngayon kasi college na, eh, hindi na dyan pwede yung gaya-gaya lang tayo. Uh, yan ang gusto mo dahil ano, sasamahan kita, dahil kaibigan kita. Yan, tama po kayo. Uh, Ma'am Evelyn Macmac. Sundin kung ano ang nasa puso at isipan. You need to be independent. Yes. Ganun po talaga dapat. Kasi future na yung nakasalalay dyan, kinabukas. Kasi habang buhay mo na yung ano eh. Yan na yung career mo eh. Habang buhay mo na yan, yan na yung buhay mo. Diba? Yan ang bubuhay sa'yo. Yan yung anong uh, course yung kukunin mo. Ayan. About dun sa lupa po, ano. Um, yung nakaraan po, episode, di ko alam kung anong part yun, yung napili po tayo ng nagbayad tayo. Ang binayaran lang po natin ay yung one hundred square meter, two hundred thousand pesos. Yan, malinaw po yan. Ang nabayaran lang po natin nung time na yon is one hundred square meter, two hundred thousand.
pesos. Ito mga kalingap, uh, babanggitin ko po lahat ng sponsor po ni Veancy, ano? Lahat po ng nagpadala about sa lupa para malinaw na rin po tayo at na medyo nalito nga at nalito ang mga nalito lahat. Pati ako nalito na rin. Pero kanina, ayan, pinahanap ko sa admin ko yung lahat po na nagpadala para sa lupa at pabahay, ano? Ah, ganyan ano, nag-chat ako ba sa'yo? Chinat ko sa'yo yung ano, breakdown. Ayan. Alright? So ito, malinaw ito na po. Malinaw na po dito lahat. Malinaw na po dito lahat. Para wag po nating i-ano si ano, Doctor Love, makinig ka, Doc. <laughs> Kinakabahan na si Doc. Kinakabahan na si Doc.
Marami kakabahan dyan.
Kinakabahan na si Doc.
Love, saan ka na makipag-?
Ay, Sir Andy Cabral, good luck. Bago lang din pa. Ay, thank you po, Sir Andy. Ayan. Ayan niyo po. Mawawala ang kaba ni Doc pagkatapos nito. Ayan po. Kasi ganito po yan. Okay. So, ito po yung mga nagpadala na pinaano ko po kanina para maalala po namin yung mga padala ng mga sponsors ni Veancy. Ano? So, ito mga kalingap. Ito po ay para sa lupa. Di pa po ito yung lahat, ano? Yun lang po ito sa lupa, yung mga big amount lang, yung mga main sponsor like Tita Ping Provido, Tita Rexy, Tita Ana, Sir Leo D. Yan. Sir Lito G Group. Ayan po. Okay? Ayan. So, ito mga kalingap, ito po ang total. Total ng pera na nagpadala po para sa lupa at bahay ni Veancy. Ang total po ay Doctor Love, makinig ka, Doc. Sabi ni Benita Gonzalez, one hundred square meter, ang laki na. Ayan. Alright. Okay. So, ang total po ay seven hundred fifty thousand pesos. Ganun po nila kamahal si Veancy. Yan po yung na-receive natin, ano, na pera mula kay, ito po, isa-isay natin. Uh, Tita Ping Provido, nagbigay siya ng one hundred fifty thousand, yung unang bigay, ano. Sunod, nagbigay na naman siya ng one hundred fifty thousand.
Bawal na siya, may simento.
Pangatlo, one hundred thousand ulit. Pang-apat, one hundred thousand ulit. So, ang naibigay lahat ni Tita Ping ay five hundred. Nasa five hundred. Ay, three hundred. Ay, mali pala. Wait lang, mali.
Mali pala mga kalingap. Ang total po pala ng naibigay lahat ng sponsor ni Veancy, no? Yung mga bigating sponsor ni Veancy ay nine hundred fifty K. Grabe mga kalingap, nine hundred fifty K. fifty K na lang, isang milyon na po. Sponsor pa lang yan. Ayan po ano, makinig ka Doctor Love. <laughs> Hindi naman to ano kay Doc. Ayan. Mga kalingap ano, nine hundred fifty K. Okay? Kay Tita Pink Provido, one fifty K. Kay Tita Pink Provido ulit, one hundred fifty K. Another, Tita Pink, one hundred. Another ulit, Tita Pink, one hundred. Ang total, kay Tita Pink Provido pa lang ay five hundred thousand. Na? Okay. Ito naman, kay Mami Rexy, nagbigay po siya ng one hundred K. Mami Rexy ulit, another one hundred K. Ano? Tapos, Mami Rexy of Pampanga, fifty K. Ayun. So, kay Mami Rexy, nasa two fifty K ata. Ayan, two fifty K. Tapos si Tita Ana of Japan, one hundred K. Ayan. Sir Lito of G Group, fifty K. Sir Leo D, fifty K. Ayun, total of nine sixty. Diba? Malinaw po yan. Ngayon, binawas natin yung two hundred thousand. Kaya naging ano na lang po, uh, seven hundred fifty thousand. Ngayon, hinahanap yung isang lupa. Ano? Nabayaran pa lang po natin ay yung one hundred square meter na lupa. Ngayon, uh, naalala ko na po ano, si Tita Pink po, nagpadala nga po siya ng another one fifty para dun sa isa pang lupa. Ayan. Tapos yun po ay pinahanap ko po kay Doctor Love. Siya po yung pinakausap ko doon, doon sa lupa. Si Doctor Love po. Kaya malinis po si Doctor Love. Huwag po natin siyang <laughs> ano han, bintangan or i-bash. Siya po ay wala po siyang ano, wala po siyang ginawang masama dito. Ang ginawa ko po kasi, ang nangyari po kasi sa vlog niya, parang ang nangyari ay ano na, parang nabili na ata, no? Nabili na. Mali lang din lang po siguro yung pagkakamali doon. Pero yun po ay nasa akin yung pambayad, di pa po nabibili. Ano? So yung one hundred square meter sa likod, nasa atin pa po yung pambayad. At yun po ay pinadala ni Tita Ping Provido, nagbigay siya ng uh, additional one hundred fifty thousand. Ayan. So yung sa lupa pa lang natin ay four hundred thousand na agad. Grabe. Lupa pa lang four hundred thousand pesos, two hundred square meter. So ang matitira na lang po natin ay ha? five hundred fifty thousand. O yun po, malinaw. Kaya ang naging ano natin, ang budget sa bahay, five hundred fifty thousand plus yung budget ko, ano, yung five hundred K. So nasa one million. Kasama yung lupa, one point five.
So big project po talaga. one point five million. Ayan. Pero yung isang lote, pinareserve na yan ni Doctor Love. Yun kasi yung sinabi ko sa kanya, Doc, ipareserve mo na yung isang lote. O, kaya siguro sa vlog niya ay okay na siguro. Yun. Misunderstanding, ha? Pero di pa po nababayaran. Sa akin po yung pambayad doon. Kaya kayo po, decision niyo po nila, tita, mga sponsor, kung kukunin natin yon, kung magiging two hundred square meter, kasi yung, yun, malaki na yun. Sobrang laki na po ng two hundred square meter.
Malaki na yun masyado.
Depende po sa kanila, no? Kay Sir Leo D, kay Mami Rexis, Tita Ping. Ayan, depende po sa inyo kung kukunin pa po natin yung isang lupa. Buti na nga lang po, meron tayong admin, ano, na naka, may, nandun yung mga resibo sa atin, kaya pinano po natin.
Ilan?
Yan. Ayan, kay Ninang Erica Alpon. Ang alam ko, nagbigay siya ng twenty-five, di ba? Yung unang binigay ni Ninang Erica. So, yun nga. Halos ano na rin po talaga. one point five million budget, no? Lupa at bahay. Sa bahay, siguro ay nasa, siguro magagastos sa bahay, one million. Ang tanong, one million up and down, uh, kaya ba, ano? Di natin alam, di natin sure kung kakayanin. Pero depende po yan sa magagawa. Depende po sa gagawa. Sabi ni Ed Salia, the one M, one M is not enough sa my second floor. Tama.
Mahal mo talaga.
Alam niyo po, pundasyon pa lang, kasi second floor yan, medyo mabigat ang pundasyon yan. Baka pundasyon pa lang, mga two hundred K na.
Tapos mag, lahat ng club, magbibig, oo, one hundred K.
No? Pundasyon siguro two hundred K.
Magbibiga ka pa niya.
Biga. Yan ang magastos yun, yung slab, slab, biga, yung mga buhos, saka bakal, dyan po talaga tayo tatagain ng materyales.
Buhos kasi yun, buhos.
Pero titingnan po natin, ano?
Oo.
Kakayanin po natin para sa mga, para kay Veancy at para sa request, syempre mga bigating sponsors ni Veancy. Ano? Saka syempre, ano na rin ito, kumbaga legacy na ito ng Kalingap. Maging masaya tayo kasi isipin nyo, pabahay, second floor, uh, part of our charity, di ba? Nakaka-proud bilang member ng Kalingap, Kalingap community. Syempre kasama po kayo doon mga viewers. Kasama po kayo doon. Part po kayo ng tagumpay natin. Ayan, clear na po, clear na po. Huwag po natin ano, huwag na po yung palakin pa yung issue, ano. Huwag po tayong, huwag po natin ano si Doc. Si Doc po ay ano po yan. Uh, ano naman po yan, tapat naman po yan sa kanyang ano. Hindi naman po nagkikipagkompetensya ang JomCarl. Ayun, wala po, wala po tayong walang competition po dito. Ano, sila po ay magkakaibigan. JomCarl, Edcy, Danjoy, Rara, lahat po uh, magkakaibigan po yan. Basta pakiusap lang natin sa ating mga scholar, huwag munang mag-boyfriend. Diba? Kuya Bob?
Oo.
Huwag munang mag-boyfriend.
Focus mo sa pag-aaral.
O, sabihin mo nga sa kanila.
Hindi, Hindi ko ako talaga, at totoo lang, hindi ako pabor mag-boyfriend eh. Kasi maapektuhan yung pag-aaral. Kasi ang lalaki, mabuti kung ang lalaki, magtapat eh, kung hindi. So, sayang po, uh, pahalagahan po muna yung ano, pahalagahan yung tulong ng sponsor, pahalagahan yung tulong ng Team Kalingap.
Ako ako, pwede
Tapusin ang pag-aaral para naman maging masaya ang nagbigay ng tulong.
Yan.
Mahalaga po yun.
Guys, mga scholar natin dyan, ano? Ngayon, may karapatan kaming magsabi sa inyo kung gusto nyo, ano, uh, ituloy.
Yes.
Or kung gusto nyo maging uh, maayos ang usapan natin, uh, sundin nyo na lang po yung aming pakiusap. Uh, huwag muna mag-boyfriend. Siguro kung mga graduating na, pwede na.
Si Doktor lang.
Mga graduating siguro, pwede na, ano, graduating.
Oo, pwede na.
Yun, mga third year, pwede na yun.
Sige, okay na.
Yes. Yun naman po ang sabi, di ba, ni Carla sa atin. Kahit nung sa serye, di ba, sinasabi ni Carla na sana uh, willing silang maghintay. Di ba, bro? Pangit naman kung first year pa lang, eh, sinagot na agad ni Carla si Joms. Di ba? Ikaw, pabor ka doon? Kahit paboto ka sa JomCarl, yung first, first year pa lang si Carla, sasagutin na.
Pagka-graduate mo na.
Huwag na muna.
Huwag na muna.
Huwag na muna.
Siguro kung mga third year or fourth year, pag graduating na, ano, kasi medyo malapit na sa katotohanan.
Huwag na muna. Eh, maga pa eh.
Huwag muna po. Kasi yung iba, medyo na ano sila, nalungkot na. Uh, di, matatagalan pa daw. Eh, ganun po talaga. Ano? Ganun po talaga, mga kalingap. Pwede naman mag-jowa, wag lang aamin.
Yan lang.
Parang di niyo jowa, di niyo mag-abit.
Wag kay Joms, pwede. Para may tiwala tayo kay Papa Joms. Ay.
Oo.
<laughs>
Pagpapadyaw ka na pwede yun, guys.
Pag sa'yo, pwede.
Bawal sa iba.
<laughs> Kaya, ano? Pag kay Joms, kay Eds, kay Dan.
Pwede, pwede. Paano pa, paano si Lolo?
Oh, yes, ano?
Sana, go.